Yan ang dahilan bakit ang topic natin, ang tunay na pagtitiwala sa Allah. So ito mag-i-explain si Ustadh Ahmad.
Pagtitiwala sa Allah. Subhanallah. Ito yung sinasabing at-tawakkulu alallah. Tunay na pananalig sa Tagalog, tunay na pagtitiwala at pinapaubaya mo ang lahat sa Allah. Ang lahat ng mga yan ay may kaugnayan sa iman. Dahil ang iman, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawari. Di ba bro? Yung tunay na pananalig at pananampalataya sa Allah ay ang sasabihin ng dila, tunay na pagpaniniwala, tigib ang puso mo sa pinapaniwalaan mo na ang Allah ang siyang dapat pagkatiwalaan mo, walang mangyayari maliban sa kapahintulutan niya at mayroon kang gawa na gagawin mo. Oh bro, hindi pwede yung, okay, nagtiwala ako sa Allah, tapos hindi, la, la ta'khudal asbab, hindi mo ginawa yung dapat mong gawin. Kailangan gagawin mo yung paggawa. Diba? May hadith ang propeta sallallahu alaihi wasallam na sabi niya, o sugo ng Allah, magtiwala ako sa Allah at iiwan ko dito yung aking hayop. Sabi ng propeta, hindi. Itali mo muna yan. Pag naitali mo, magtiwala ka sa Allah. So yun yun. Ta'khudul asbab. At hindi yung tawakul kung tawagin. Ang tawakul, yung nananalig ka sa Allah, naniniwala ka sa Kanya, ngunit hindi mo ginagawa yung paraan para ikaw ay magtiwala.